Kung may take two sa totoong buhay, yung pwedeng mga i-retake na mga pangyayari, Alden, ano yon para sa'yo?
Yung sana buhay pa po yung nanay ko ngayon para nakikita niya lahat ng mga pinangarap niya para sa akin.
Ikaw, Kath?
None. I wouldn't change a thing po.
Even the heartaches?
No.
Talaga?
Because I felt like lahat po ng nangyari ngayon and noon, kung hindi yun nangyari, baka ibang Kathryn yung humarap sa inyo ngayon. And I feel like anything or everything that happened, lahat yan may reason. I just love my life now, Miss Jessica. So lahat ng failures, lahat ng victories, lahat ng sadness and happiness, kailangan ko yun ma-experience to be this Kathryn now. So wala akong papalitan.
JessicaSoho nagulat sa nakalkal na kwento kina Kathryn Bernardo, Daniel Padilla at Alden Richards. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Sa kabila ng maraming pinagdaanan ay walang naramdamang panghihinayang ang kapamilya aktris na si Kathryn Bernardo. Sa kanyang naging panayam nga sa Kapuso Jessica Soho, kamakailan sinabi ng aktris na si Kathryn Bernardo na sa kabila ng kanyang nakaraang relationship na napagdaan ng heartbreaks ng dating nobyo nito na si Daniel Padilla, ay wala siyang balak baguhin sa mga nangyari sa mga nakaraan kahit pabigyan ito ng pagkakataon. Dahil pakiramdam nga ng dalaga, lahat na nangyari ngayon at noon, kung hindi nangyari ay baka ibang Kathryn Bernardo ang humarap sa publiko, lalo na sa kanyang mga supporters pagbabahagi ng dalaga dahil lahat na mga nangyari sa kanya noon at ngayon ay may dahilan.
Kung may take two sa totoong buhay, yung pwedeng mga i-retake na mga pangyayari, Alden, ano yon para sa'yo?
Yung sana buhay pa po yung nanay ko ngayon para nakikita niya lahat ng mga pinangarap niya para sa akin.
Ikaw, Kath?
None. I wouldn't change a thing po.
Even the heartaches?
No.
Talaga?
Because I felt like lahat po ng nangyari ngayon and noon, kung hindi yun nangyari, baka ibang Kathryn yung humarap sa inyo ngayon. And I feel like anything or everything that happened, lahat yan may reason. I just love my life now, Miss Jessica. So lahat ng failures, lahat ng victories, lahat ng sadness and happiness, kailangan ko yun ma-experience to be this Kathryn now. So wala akong papalitan.
At nitong huli nga ay nalilink ang dalaga sa gwapitong aktor na si Alden Richards kung saan unang nag-cross ang landas ni na Kathryn Bernardo at Alden Richards noong 2019 sa pinagbidahang movie na Hello Love Goodbye na tumabo sa takilya kung saan inaabangan ang sequel sa nasabing pelikula dahil sa demand ng publiko. Ngunit naantala nga ang sequel sa nasabing movie dahil di umano ay hindi pinayagan ng dating nobyo ni Kathryn Bernardo na si Daniel Padilla na muling magsama sa pelikula sina Kath at Alden Richards dahil di umano sa selos. Ngunit ilang taon nga lang ang lumipas ay nauwi din sa hiwalayan ang relationship ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla na ikinagulat ng lahat, lalong-lalo na ng mga KathNiel solid supporters. Ngunit lumipas nga ang ilang buwan ay spotted madalas sina Kathryn Bernardo at Alden Richards na magkasama kung saan umiinit muli ang nakakakilig na tinginan ng KathDen na nauwi sa baliktambala sa pinamagatang Hello Love Again.
Ito po ang interview na akala ko hindi mangyayari. Hello, love, goodbye noon. Hello, love again ngayon. May mahigit 2 milyong Pilipino na piniling makipagsapalaran abroad. Mga OFW na kung tawagin ngayon, Global Pinoys. Nilalabanan ang pangungulila, nagsasakripisyo alang-alang sa kanilang mga pangarap at pamilya. Ang pagsisikap nila minsan ang binigyang buhay sa pelikula ng dalawa sa pinakasikat na artista ng kanilang henerasyon, sina Kathryn Bernardo at Alden Richards sa 2019 box office hit na Hello, Love, Goodbye.
May mga lugar na pangmatagalan. May mga lugar na dinadaanan lang. Pero isang araw, sa gitna ng lahat ng ingay at gulo, time just stops. Sinusundan mo ba ako?
At matapos ang 5 taon, sina Ethan at Joy muling nagbabalik sa pinaka-inaabangang sequel ng taon, ang Hello, Love Again. Sakto sa 20th anniversary ng KMJS, ang KathDen makakakwentuhan natin. Hi! Hello, Kathryn. It's nice to meet you.
Nice to meet you.
First time.
First time.
Yeah? Imagine, mangyayari to.
I know!
Sus Mariosep.
Kabado nga ako
Kumusta po?
<laughs> Hello, Alden.
ngayon. Konti.
It's good to see you again.
Good to see you again po.
Uy. Pinanood ko kayo 5 years ago, 2019, Hello, Love, Goodbye. Nung napanood ko yun, sabi ko, ay, ang lungkot ng ending. Bitin, sigurado may sequel ito.
Ah, really?
<laughs>
At kagabi nga ang premiere night sa nasabing movie kung saan dinaluhan ito ng ilang Philippine celebrity. Kabilang dito ang bida sa Batang Quiapo na si Coco Martin. Para sa buong kwento, narito ating panoorin ang highlights ng premiere night kung saan inaabangan ang komento ng dating nobyo ni Kathryn Bernardo na si Daniel Padilla. Narito ang video.
Ito na nga yun, di ba? Ang tanong ko, yung characters nyo dun sa movie, I'm sure nag-evolve dito sa sequel, di ba?
Opo.
Sa totoong buhay, kayo ba nag-evolve din?
I think yes, bilang tao, <laughs> nag-evolve po, marami.
Malaki, marami, marami po.
It's about openness and it's about moving forward, I guess. Somehow, nakaka-relate din ako sa character ni Joy. She's very career-driven, very independent. So, I want to be as strong as her. Feeling ko yung pinaka-natutunan ko is just allow yourself to grow, to make mistakes, and bumangon ka.
Alden, ikaw?
Not everything will go according to plan. May mga bagay tayo na gusto nating ma-achieve pero hindi siya binibigay sa atin agad. In line with growth, as what Kat said, parang allow yourself to fail kasi dun ka matututo eh. Yung mga bagay na hindi ko na-achieved and hindi ko na-accomplish, medyo very disheartening siya sa akin. But as I go along in this journey called life, in this journey called life, di umano.
In this journey called life, di umano.
<laughs> Uy,
<laughs>
Oh.
linya ko yun ah.
Opo, pinuntahan ng aming team dito.
<laughs>
Hindi, joke lang po. In life naman po, there are no failures eh, only learning. Walang araw na hindi ko inisip na sana marating na natin yung future na pinangarap nating dalawa. A future with no goodbyes.
So it's now Hello Love Again. Obviously, love story siya, the chemistry. Is that something that you had to work on?
It just comes naturally, I think. Everything was unexpected and flawless.
Unexpected.
Pero bagay kayo ha. <laughs> Kasi nga napanood ko yung Hello Love Goodbye eh.
The first one.
May chemistry, bagay kayo talaga.
Thank you. Magic na din yun ni Direk Cathy, Miss Jessica. Yeah. Yung friendship namin ni Alden, it's like, syempre unexpected naman eh.
Hanggang kung saan lang kayang ibigay ng panahon. Parang mag... Sorry po, Direk. Sorry po. Ano naman sinasabi ko?
But with the guidance of Direk Cathy, that's why they call it the Cathy Garcia Sampana magic.
Magic.
May mata lang talaga siya na ayaw niyang umaarte. Gusto niya pinaka-natural.
I give you all the love that I have because I love you.
Kung mahal mo ako, bakit pinapapili mo ako?
Kung mahal mo ako, bakit hindi ako ang piliin mo, Joy?
Yung rule niya is don't act.
Less is more.
Yes, alam niya kapag pinapeke mo yung emosyon. And also with the setup during 2019, our first scene there, gusto niya kung ano yung makapture sa camera, kung paano kami naturally.
Yung first meeting po namin na si Joy ay nasa garbage area.
You will meet someone.
And for a while, time just stops.
Every word of the scene must mean something. So pag hindi niya nararamdaman, hindi po niya gagawin.
Kung sa Hello, Love, Goodbye, umikot ang buhay nina Joy at Ethan sa Hong Kong. Sa Hello, Love Again, itutuloy nila ang kwento sa bansa kung saan may humigit kumulang 900,000 tayong mga kababayan sa Canada. You shot in Calgary.
Calgary po is very different. It's chill, it's relaxed. You know, yung mga OFW natin, mga kababayan na nandun still works hard and hindi po nawawala yung pagmamahal nila sa kanilang mga pamilya. Somehow, sa trajectory po ng mga OFW that goes to Hong Kong, wala talagang nagsistay. Yun nga yung line ni Joy, di ba?
Oo, naalala ko doon.
Bakasyon man yan o trabaho, dapat sulitin mo kasi walang nagtatagal sa Hong Kong. Hong Kong is a place where no one stays still.
In Canada po, it's a symbol of permanence, because of the benefits po and all the things that the government is doing for all its residents. Nakita namin yung iba't ibang klaseng stories po ng OFWs na nandun. Sila muna yung pupunta, tatrabahuhin nila yung trabaho nila doon para makuha din po nila yung mga pamilya nila.
Shout out po sa mga Pinoy! Shout out!
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!